Wala pa akong narinig na babalitaan na recruitment agency naging pabaya na nakakulong ngayon kahit man lang nakatikim ng malamig na selda.
My office uh, have received information na ikaw daw ay mga abo- ang abogado ng mga Arabo. Na, sandali lang, patapusin mo ako.
Ah, yes, Mister Chair.
Gusto ko kasi baka mamaya kinasuhan and then napadismiss at God knows who does not pay. Di ba? So dapat pag kinasuhan, talagang tinutuluyan at nakukulong. Yan, nakonvict at nakukulong. So far, wala pa ako, um, on top of my head, wala pa akong narinig na babalitaan na recruitment agency naging pabaya na nakakulong ngayon kahit man lang nakatikim ng malamig na selda. Bakal sa selda. Wala pa, di ba? Oh, then you guys are not doing your job. Again, I'll go back to I N U at T I L.
Meron po.
Because if you're doing your job, then dapat may mga nasampulan. May mga nakulong na ng mga pabaya na recruitment agency. Di ba? Wala pa. Puro lang kaso kayo ng kaso and then nadidismiss. Sabi nga ni Attorney Castillon, ngayon, tuwan-tuwa siguro yung mga recruitment agency, ay, si Castillon pala magaling yan kasi napapadismiss yung case. Sabi niya, napapadismiss. Now, bakit napapadismiss? Ako may sagot ako dyan. Alam mo sagot ko? Seryoso si Arnel Ignacio. God knows who does not pay. Si sir, oh, medyo, di ba sir? Iniisip ni sir, ba't kaya marami alam to si Senator Raffy? Oh, di ba sir? So, dati, mag, nakita mo naman sir, pinupuri kita. Okay? But it seems it's different now. Para kang echo na lang ni Secretary Toots Ople. Kung ano sinasabi ni Secretary Toots Ople, yun yung lumalabas sa bibig mo. Dapat magkaroon ka ng sarili mong diskarte. If you think there's something wrong in a certain policy in your department, speak up. Huwag yung sasang-ayon ka na lang kahit na alam mo mali. Magkaroon ka ng sarili mong diskarte tulad dati nung ikaw ay nasa, ano pa, O W A. Di ba? Magkaroon ka ng diskarte, sir. Para mabalik po yung aking pagrespeto sa'yo. I still respect you. Kaya lang, napansin ko nga lately na parang naging echo ka na lang ni uh, Secretary Toots. Unfortunately. Maybe I'm wrong. Maybe. But anyway, so, uh,
Mister Chair, if
Mister Chair.
may, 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 sorry, uh, si Senator ano, Win, would you like to have an opening statement?
I may.
Okay, so go ahead, Senator Jinggoy.
Uh, thank you. Thank you, Mister Chair. Attorney Castillon,
Yes, Mister Chair.
I, my office uh, have received information na ikaw daw ay mga abo- ang abogado ng mga Arabo. Na, sandali lang, patapusin mo ako.
Ah, yes, Mister Chair.
Na ang mga nire-represent mo, ilan ang nire-represent mong uh, recruitment agencies?
Ah, hindi ko po alam yung eksaktong bilang, Mister Chair, pero ah, more or less mga one hundred.
Sabi mo lang kanina, may isang daan ka eh.
More or less po mga one hundred po, Mister Chair.
one hundred, okay.
Yes po, Mister Chair.
And karamihan doon, pagmamayari ng Arabo na ginagamit ang mga Pilipino bilang mga dummies. And it is common knowledge in the industry.
Uh, remember, you're under oath, okay?
Um, yes, Mister Chair. Yung, yung, Mister Chair, yung ah, trabaho ko lang po talaga sa kanila is hindi ko po yan masagot, Mister Chair, kasi kaso lang po talaga sa akin ang ibinibigay at yun lang po ang inaasikaso ko, Mister Chair.
Tama ba o hindi? Tama ba o hindi? Okay, dahil dahil pagka hindi mo inamin, lahat yung mga board of directors ng uh, recruitment agencies na nire-represent mo, patatawag ko rito, titignan natin kung may kapasa- capacity sila o ability sila mag, uh, magtayo ng recruitment agency.
Hmm. Kasi Mister Chair, pagka may nagre-refer po ng kaso, hindi po ako nagtatanong. Ang sa akin po kung ano po yung case.
Abogado ka, hindi ka nagtatanong kung sino-sino, sino-sino may-ari.
Opo. Y- y- yung pong nire-refer po sa akin na, na case, Mister Chair, y- yun po ang inaasikaso. Pag ano ba, magpapasagot lang po sila ng, ng answer about the case. Ah, yun po ang ginagawa ko. Pero hindi, hindi po ako,
Pero hindi mo alam na mga Arabo ang, ang uh, financier ng mga yan?
ah, hindi po ako nagtatanong, sir, kasi, ka, ka- Mister Chair, kasi minsan yung mga
Eh, tanga kang abogado.
yung pagka nagbibigay po sa akin, Mister Chair, ng case, sa uh, ano ba sasabihin sa akin, ah, attorney, meron kaming case sa N L R C, ah, po, pwede bang ma- matingnan mo yung kaso, then magpapagawa lang po ng position paper. Then tinitingnan ko lang po dun po ako sa kaso kasi hindi po talaga ako nangimasok po dun sa kung ano po ang ah,
Mister Chair, it, it might be tedious for this committee to summon all the uh, incorporators or board of directors of the recruitment agencies that he represents. Siguro, pakiusapan lang natin ang D M, D M, uh, the Department of Migrant Workers, na, na suriin mabuti lahat yung mga recruitment agencies na represent nitong abogadong ito at tingnan ma- mabuti kung merong talagang capability na magtayo ng recruitment agencies. Kasi uh, alam ko, siguro tikom lang ang bibig ninyo na maraming kliyente ito na ab- mga Arabo ang, uh, ang uh, behind dito sa mga recruitment agencies na ito. Alright. Uh, uh, Miss Lucas,
Ah, yes po, Mister Chair. Ah, ang as a psychologist po, I had my M A.
Wala pa po akong tanong.
Ay, sorry. Ay,
Mm. Meron ka bang gusto sabihin? Wala pa naman akong tinatanong sa'yo.
meron po. Sorry po, sorry.
Gaano ka nakatagal dyan sa industriyang ito?
Magsi six years po.
Six years lang? Six years and you accum- accumulated twelve cases in the span of si- uh, uh, six years?
Actually, seven na lang po, Your Honor.
Oh, seven, assu- assuming one case per year, approximately.
Well, actually po, ah, compared to other agencies, kasi day-to-day hindi namin hold po yung mga anong problema na it will arise po sa aming day-to-day na ano. It so happened lang po na
O meron kang, o ginagamit ka lang dami dyan sa Catalyst, ah, Arabo ang financier mo.
no. No po. Actually, ah, when I, nung pinanel po ako dito to get this ano, is actually, I am also a child of an O F W, and Catalyst meaning is I wanna be a, an advocator of the change of the lives of many. Kasi po, to be honest, kung hindi nag-a-abroad yung mother ko, I cannot have a decent life. Hindi ako mapapaaral sa university ng ano, yung hindi namin ma-afford po.
Madam, sorry, uh, Senator Jinggoy, baka pati ako mapaiyak sa'yo.
Yeah, yeah.
Ah, tama na muna. Pero nabanggit mo kanina, you're a psychologist.
Yes po.
Psychology is the study of human behavior.
Yes po.
So if you're a psychologist at pinagmalaki mo, may M A ka pa, eh dapat nalaman mo na yung mga behavior ng mga employer na pinapadalahan ninyo ng inyong mga workers na para nakapag-come up kayo ng mga polisiya na to prevent yung mga abuses na yan.
I understand po.
You should have caught that na ito pala yung mga ugali ng mga o, ah, Arabo na pinapadala natin O F W, then come up with a policy. Eh, psychologist ka, di ba?
Yes, I understand. I understand po, Your Honor, but the problem is not regarding with the employer. The perpetrator is the son of the owner po.
No, n- hindi lang dito, kundi maging sa mga ah, iba pang mga kaso. O sige, sa saan? Yes. Kaya nga dapat, psychology ka, psychologist ka, dapat inirecommend mo noon pa na da, i- isa, ilalim sa isang neuropsychiatric exam. Kasi psychologist ka, di ba?
Yes po.
Dapat nanggaling to sa iyo, hindi sa isang tulad ko na hindi ako psychologist. Dapat nanggaling sa iyo na dapat isa ilalim dahil paulit-ulit na lang pala nagkakaroon ng kaso, pagmamaltrato, itong mga amo ng aking mga worker, isa ilalim natin silang lahat next time sa isang neuropsychiatric exam. You didn't do that. So,
Mm, I, de- I definitely understand where you're coming from, Your Honor, but uh, I think uh, neuro exam, halimbawa, yung neuro, neuro, psycho, neuro exam is administered by a Psychiatrist po.
Tanggalin mo na yung face mask mo para makita yung kagandahan mo.
Na, hindi ikaw, ibig sabihin, isasuggest mo para gawin ng mga employer doon sa Kuwait at magsasubmit sila ng ah, dokumento na ipasa nila yung neuropsychiatric exam. You would suggest, not you doing it. I didn't say na you'll do it.
Hmm. Well, anyway, uh, this is uh, I had my ano, Mindanao State University, Leon Institute of Technology, and I had my master's in De La Salle University as well, Manila.
Saan po kayo graduate, ma'am? Okay, good. That, that's a very good school. De La Salle, Manila.
Yes po.
Very good. Good schools. Ha? Kaya ka pala naka-green. Kaya ka pala ma- magaling mag-English. Ako, Tagalog lang. Pasensya na. Pero wag ka na umiyak ha. Baka mamaya pati kami mapaiyak dito.
Hindi, kasi natatakot ako.
Okay.
It's my first time po na maganito. Kasi di naman po ako ang violator, Your Honor.
In a way, violate, in, in a way, kayo po ay <laughs> may kinalaman dito dahil naging pabaya po kayo.
Ako, I'm just
Kaya ang sabi ko, ako masusunod, dapat kasa, ah, kayo po ay, sorry mama, kayo po ay dapat makulong. Dahil marami na pong violation pala ang inyong agency at sabi niyo pito? Oh.
Ito.
R V cases po.
So, ibig sabihin, kaya nga, so paulit-ulit ng pito sana, hindi na umabot pito, sana doon pa lang sa pangalawa, na-stop na. So, bakit na, naging pito? Naging pabaya kayo. Kasi kung di kayo napa- naging pabaya, hindi pa dumami yun.
Hindi kasi po, Your Honor, kasi po minsan yung pag-update is, doon po minsan is ma-pending. Pending yung updates, but we already addressed the concern.
No, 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 no.
Na-answer na po natin yon.
Ito from experience, ano? Ilang taong ka?
forty-two years old po.
Oh. Ah, forty. Uh, so, twenty years old ka pa lang siguro. O baka teenager ka pa lang. Ako'y nasa public service na tumutulong sa mga O F Ws. Ang problema ay yung tinatawag kong monitoring. Yung tinatawagan yung mga O F Ws. Tinatanong, kumusta ka na dyan? Anong kalagayan mo? Yun lang yun eh. Minomonitor. Kasi kung meron kayong proper monitoring system, hindi mangyayari, mapigilan o mabawasan yung pang-abuso sa ating mga O F Ws.
Your Honor, let me, uh, actually, uh, upon checking po the, ano, yung, kasi uh, I also work as a, a counselor for, uh, ay, ano yan, uh, rape victims, for stowed away women. That's my first job as well as clinical counselor. Yes, uh, that was also as well as one of my charities right now. Kasi I wanna help also yung sa mga kababaihan po. Kasi I'm also a mother.
Ma'am, I'm not questioning your credentials. Okay, impeccable yung credentials mo as far as I'm concerned, base sa mga sinasabi mo. Ang sinasabi ko is, sana yung mga credentials mo, yung mga sinasabi mo, you should, you should put it in action. Hindi puro salita lang. Di ba? Dapat, yung monitoring, very important yun.
Diba? Lalo pat pitong beses na pala kayo nakasuhan. Hindi nyo sa pinarating sa pito at nagawa nyo ng paraan na ma-address yung issue, kung ano yung common issue, bakit nagkakaso ang isang O F W laban sa kanilang mga employer, laban sa, uh, in, sa inyo. Recruitment agency. I'll tell you, kadalasan na problema ng O F Ws, and Usec Cacdac can attest to this, and uh, Mister Arnel Ignacio, dahil sila yung palaging takbuhan. Tatawag ang O F W sa F R A. F R A, walang sasagot. Kung minsan sabihin pa, magtiis-tiis ka. Pumunta ka rito para magtrabaho. Magtiis ka. Basta yan. Pangalawa, gumagawa ko ng istorya, pwede ba naman gagawin ng amo mo yun? Ang bait-bait ng amo mo? Dalawa na yun. Pangatlo, babagsakan ng telepono. Ay, busy kami. Mamaya ka lang tumawag. Bagsak. Anong gagawin ng O F W? After na hindi nyo kinausap, tatawag sa Polo, tatawag ngayon sa sa, mm. sa uh, recruitment agency local, and then tatawag sa relatives. Marami sa inyo mga F R A, yung sa mga F R A counterpart nyo, F R A ka, di ba? Di ba? Dito ka sa domestic. Marami sa F R A, P R A, okay.
P R A po.
Marami sa F R A at saka P R A, magkaisa lang may-ari. Dummies nga. Kaya sabi ko maglinis. Believe me, believe you. Ang dami dyan mga dummies. Kaya kanina, kung mali ako, then I stand corrected. Sa aking palagay, akala ko kanina, ikaw ay dummy.
No, I'm not.
Okay. Then if you're not, okay, as you say so.
Your Honor, uh, let me talk po. Uh, actually, together with the D M W, they had done their best as well regarding the monitor monitoring as well. Yun nga lang is we cannot make it perfectly po yung system natin because
Ma'am, ma'am, you don't have to kiss their A S S, okay?
no, I'm not kissing their A S S po, Your Honor.
Okay, ma'am, sabihin mo lang yung mga tanong ko. Sabihin mo lang yung mga kamalian ninyo na kuku-, ikukorek mo. Yun ang pag-uusapan natin. Huwag mo na silang kampihan pa para sila ay maging lenient to you.
No, I'm not ano po. I'm just ano po, yung thing.
Okay? So, anyway, ikaw po ay nakansela na. So, nakansela na uh, D M W, uh, yung lisensya. So, ang gusto ko mangyari, hindi na siya mabigyan ever, ever again ng lisensya. Can you see to it, D M W? Never, ever again na mabigyan siya ng license to operate.
Yes po, Mister Chair. In fact, yung mga nauna po, yung kay O F W Di Mafilis, O F W Villavende, kanselado na rin po yun hanggang ngayon, hindi po naka...
And you better watch out na baka mamaya gagamit siya ng dummy.
Apo.
You, you better watch out. You have to screen, you have to vet thoroughly yung mga aplikante para masiguro na hindi ito mga dating violators at nagpalit lang ng pangalan na gumamit na ibang tao.
Apo.
So you have to make sure. And again, gusto ko yung data ng mga nakasuhan at uh, kung meron kayong nakulong.
At tingnan nyo rin yung mga incorporators ng agency, recruitment agency. Dahil uh, tingnan nyo kung meron silang kapasidad na magtayo ng uh, recruitment agency.
Actually, Mister Senator, pag po na-cancel ang isang agency, yung pong lahat ng officers, lahat ng board of directors, nasa dero list, derogatory list po yon. And they are uh, disqualified to forever become a future director or an officer of any recruitment agency. Sigurado po yon.
Go ahead, Senator Win.
Uh, quick, quick uh, question. Uh, alam naman ho natin, napakabilis magpatayo ng korporasyon ho dito eh. No? And that's what we uh, always see uh, in um, cases like this. Pati ba mga stockholders, incorporators, chine-check nyo lahat yan? How many recruitment agencies do you, do you have uh, that are registered?
Sa land-based po, Mister Senator, mahigit uh, eight hundred fifty. Sa sea-based po natin, mahigit uh, three hundred forty. So, total po, nasa one thousand two hundred eleven.
Yung one thousand two hundred, tinitignan nyo isa-isa yung kanilang incorporators. Do you also cross-check kung ito yung mga dati ng mga may violation, lahat yan? And can you assure the committee na wala dyan uh, mga recalcitrant?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. In fact, may panel interview po yan. Nadadaan po sa butas ng karayom, so to speak. Lahat po ng kanilang incorporators, lahat po ng officers, from higher to the lowest uh, officer nila, hindi po dating officer or director ng canceled agency. Even their stockholders po, binubusisi po namin yan. At, apo.
Even stockholders, kasi you can be a stockholder but not an officer.
Yes, right po.
So, pati, pati yung tinitignan nyo.
Yes po.
Thank you. Thank you, Mister Chair.
Nabanggit nyo, si Usec Olalia, dumadaan sa butas ng karayom yung mga ah, nag-a-apply ng license to make sure na walang makakalusot doon ng mga dating may mga ah, kaso. Eh, marami pa rin po ako natatanggap ng mga reklamo from the O F Ws themselves na nagpalit lang po ng pangalan yan, idol. Ang may-ari niyan, siya, siya pa rin yung in-applyan ko. Sila-sila pa rin. Pumunta sa opisina yung ah, kamag-anak ko, yung pa rin yung nag-recruit sa akin, nagpalit ng pangalan. O ba't nakalusot? Kung sinasabi nyo kanina, dumadaan sa butas ng karayom. Eh baka naman dumadaan sa butas ng drum. Yung malaking butas ng drum. Okay.
Mi- Mister Chair, kung meron pong ah, officer na dating kanselado na yung kanyang ahensya at ngayon ay kasalukuyan siyang membro ng isang agency, pakisabi lang po sa amin at sisiguraduhin ko po na kanselado yun.
Na, ang, ang tanong ko po, bakit nakakalusot? Na nakansela na ito, itong agency na ito, and then later on, merong isang agency na binuksan at may mga violation at malaman-laman namin na maybe hindi sila kasama sa incorporators or maybe kasama. Sasabihin ng O F W, "Sir, pumunta dito doon yung ah, nanay ko at ng kapatid ko at yung mga sa dating na nagsarado na, yung pa rin yung mga nakaupo doon sa mga mesa." O ba't nangyari yon? So hindi kayo gumagawa ng thorough screening na sinasabi mo dadaan sa butas ng karayom.
Yes, sir.
Mister Chair, meron po kaming proseso na tinatawag na surveillance at saka yung spot inspection at salvo inspection po. Kapag po kami ay nakabalita na ito ay dummy lamang, pupuntahan po namin yan ora-orada na walang abiso o warning. At pag nakita po namin na yung nakaupo ay tulad ng nabanggit po ninyo, sigurado po may R V case yan at dadaan po yan sa proseso para kanselahin muli.
Spot inspection.
Opo.
So kung gumagawa ka ng spot inspection, bakit marami pa rin mga reklamo tungkol dyan? At kung gumagawa ka ng s- spot inspection sa mga recruitment agency, bakit hindi nyo pinupuntahan itong mga accommodation ng ah, kung saan nakahold yung mga O F W prior to their departure at para mga sardinas at kinakawawa, kinukulong, kinakandado at hindi pinapakain na maayos? Kung gumagawa ka ng spot inspection, inspection. Even while we speak, marami dyan ng mga recruitment agency sa accommodation nila na nakatenga dyan yung mga O F Ws, nag-aantay na bago ma-deploy, pinapakain sardinas, siksikan sila, kinukulong sila kasi baka tumakas daw, kinakandaduan, pag nasunog, tostado sila. Is that what you call spot inspection? Saan yon? Anyway, we're running out of time unless kung meron pang gusto itanong yung aking mga colleagues, sa Senator Jinggoy or Senator Win.
Okay, uh, Miss uh, Lucas, alam ba ng ng F R A o yung Platinum, yung Foreign Recruitment Agency sa Kuwait, na meron kayo violation dito sa Pilipinas?
Ano po? Yes po, Your Honor. Ay, yung pag-apply nila, wala po. Wala po sang kalam-alam po.
Hindi niyo sinabi sa kanila?
Kasi hindi naman po yun part of ano, pag mag-apply sila na yung violations itatanong, Your Honor.
Meron, are you aware of any complaint against Platinum?
Yes po, aware po ako nung nangyari kay Ranara.
No, before that.
So far po, wala naman pong violation upon checking po. The Platinum is wala naman po siya. That's why nga tinanggap namin siya sa F R A namin, Your Honor.
Doon sa doon sa employer, yung si ano, Owayed Alazmi.